Breaking news mga kabayan, Amerika, hindi lamang mga F-22 Raptor at mga missile system ang dineploy sa Pilipinas matapos umalis ng USS Nimitz aircraft carrier sa West Philippine Sea upang tulungan ang Israel sa gitnang silangan. USS George Washington, CVN-73 nuclear aircraft carrier nasa West Philippine Sea, malapit sa Bajo de Masinloc bilang bagong bantay ng Pilipinas. Russia, pinabayaan ang Iran. Ayon sa source, tinanggihan ng Russia ang pagbenta ng mga S-400 air defense system at bigong ma-deliver ang mga Su-35 fighter jets sa Iran. Dahil sa Israel, nalaman ng mga eksperto kung hanggang saan ang alyansang Iran at Russia. Subalit todo suporta naman ang Amerika sa Israel. Tuloy-tuloy ang pagdating ng milyong-milyong halaga ng mga bomba at bala mula Estados Unidos. Tunay na baho ng China, kinumpirma mismo ni Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro Jr. matapos mahuli ng Philippine Navy ang 10 bilyong halaga ng ilegal na mga droga sa Zambales. Itinanggi ng China na may kinalaman sila rito, pero nanindigan ang kalihim ng depensa ng Pilipinas na ganito ang estilo ng China kapag nahuli o nabisto sila.
Tayo ay nagsasalita pag may ebidensya tayo. Kaya ang ano naman natin sa China, magpakita kayo ng ebidensya, huwag kayong bubuga.
Isma ng USS Nimitz sa West Philippine Sea dahil sa kinailangan nitong suportahan ang Israel laban sa Iran. Akala ng China, iiwan na ng Estados Unidos ang area. Amerika meron palang mga nakareserba para masigurong nakatutok ito sa seguridad ng Pilipinas sa paulit-ulit na mga pangharas ng China sa West Philippine Sea. USS George Washington, CVN-73, isang nuclear aircraft carrier ng Amerika dala ang maraming mga fighter jets ang pumasok sa Luzon Strait. Ayon sa US Navy Institute News, Fleet at Marine Tracker. Ito na kaya ang bagong tagabantay sa West Philippine Sea. Ngayong araw nakita ng mga observer na ang USS George Washington ay malapit na sa Panatag Shoal o Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Sa katunayan, isa sa mga OV-22 Osprey na may call sign na Rudy 11 ang lumipad mula sa USS George Washington aircraft carrier. Ang lumupag ito sa Clark Air Base sa Pampanga. Mula Clark Air Base, lumipad naman ito pabalik sa USS Aircraft Carrier na malapit sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Ganyan kahalaga ang suporta ng Amerika para sa Pilipinas. Russia, binatikos naman ang mga taga-suporta ng Iran dahil sa kawalan nito ng suporta sa panahon ng 12 araw na pakikidigma nito sa Israel. Matapos ibunyag ng dalawang source sa Bloomberg na tinanggihan ng Russia ang kahilingan ng Iran na bumili ito ng mga S-400 Air Defense System. Ang impormasyon ay lumabas matapos magpadala ang Amerika ng karagdagang Aircraft Carrier Strike Group B-52 Bombers at Patriot Interceptor sa Middle East Isa rin sa mga ipinagtataka ng Iran kung bakit bigong maideliver ng Russia ang mga nabiling Su-35 fighter jets ng Iran sa kabila ng suportang ibinigay ng Iran sa Russia sa digmaan nila sa Ukraine. Ayon sa mga eksperto, napatunayan ng Israel kung paano tutugon ang Russia sa Iran sa oras ng digmaan. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, ano kaya ang dahilan ng Russia? Natakot ba sila o wala silang kakayahan na gumawa ng mga makabagong eroplanong mandirigma dahil sa mga parusang ipinataw ng Estados Unidos sa kanila? Sa kabila ng pagtalikod ng Russia sa Iran, tuloy-tuloy naman ang suportang ibinibigay ng Amerika sa Israel. Inaprubahan ng US State Department ang pagbenta sa Israel ng mga bomba tulad ng 3,845 na JDAM guidance kits na gagamitin ng BLU-109 bomb na kung saan ito ay tinatawag na 2,000 bunker buster bombs, 3,280 JDAM guidance kits para naman sa MK-82, isang 500 pounds general purpose bomb. Ipinakita naman ng Israel kung anong mga sistema ang kanilang ginamit sa kanilang operasyong Rising Lion laban sa Iran, ang Iron Dome, Arrow 3 at David's Sling. Mga air defense system ay na-intercept ang 86% ng mga ballistic missile at 99% ng mga attack drones na kung saan naisalba ng Israel ang nasa 15 billion US dollar na damage ng kanilang bansa. Ito ang dahilan kung bakit patuloy ang pagpalakas ng Israel upang protektahan ang kanilang bilyong-bilyong mga ari-arian sa anumang pinsalang pwedeng ilikha ng mga missile, rocket o ballistic missile strike sa kanilang bansa. Sa ibang balita naman, Department of National Defense Secretary sa isyu ng pagpasok ng mga ilegal na droga sa bansa na idinadaan sa estilong palutang-lutang sa mga karagatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea matapos magbigay ng hint ang Philippine Navy na ang kanilang mga nakumpiskang mga droga ay mula sa karagatan ng Zambales ay merong mga marking ng China. Itinanggi naman ng China ang akusasyong ito, pero para kay Department of National Defense Gibo Teodoro Jr., ganyan naman talaga ang China. Kapag nahuli sila, buga sila ng buga. Pero ang bugang itinuturing ng Defense Minister ng Pilipinas ay bistado na natin ang tunay na baho ng China.
Sir, last week yung Chinese Embassy in Manila made a statement calling out their previous statements po sa kanila.
May reaction po tayo.
Ano yung statement na sinabi nila?
Ay, sabi po nila, sir, ang payo daw nila sa Pilipinas, particularly you and another AFP officer, ayusin na lang daw po natin yung pakikipag-usap sa kanila para mas maplansa yung gusot at hindi mag-escalate.
Ito ba ay sa aftermath ng may nahuli tayong mga droga?
Yes, sir. Yes.
Ah, okay. Pag nahuli sila, pag nahuli ang China, ang sagot nila lagi ay buga. No? Buga. Yung mabuga at Ngunit, yan na lang ang ginagawa nila palagi. Ngunit itong buga na ito ng China, dahil nahuli sila, hindi galing sa bibig ito. Galing sa ibang parte ng katawan na bumubuga, hindi sa bibig.
Sir, pahabol lang. Yung one theater concept, how can that be operationalized? Just can you cite, for example, one activity where it can be shown concretely, like joint patrol, for example, from south to east?
Domain awareness. No, domain awareness. Common domain awareness, common platforms, common interoperable platforms, and the combined coordination center. Yeah. So, yung ano, eto tayo ay nagsasalita pag may ebidensya tayo. Kaya ang ano naman natin sa China, magpakita kayo ng ebidensya, huwag kayong bubuga. Lalo na, kumbaga, pag isang tao ay may putok, pinag-uusapan yung tao, imbis na maligo yung tao, sasabihin niya may diferensya yung ilong ng mga nakakaamoy. Yan ang ginagawa ng China. Di ba?
Historically, there have been instances of large hauls of illicit drugs apprehended in the maritime domain, confiscated in our seas that had markings that appear to be Chinese characters. We don't have to look far. From the side of law enforcement, they look for evidence. On the military, we look for indicators. It appears that it is not far-fetched that this could be another effort of the Chinese Communist Party to undermine the future generation of Filipinos upang sirain ang kinabukasan ng isang bansa, buhusan mo ng maraming illicit na droga, illegal na droga, para ang kabataan ay masisira ang tamang pag-iisip.
Laban Pinas.